Ano ah, ay, hindi ko pala. Tuyo na ba ito?
Brett, dapat kasi art paper.
Oo. Hindi ah, wag na.
Kasi ano,
Oo. Pag tuyo naman yun, ano eh.
maganda kung art paper kasi ano, hindi maaano yung side.
Ang cute to. Tignan mo.
Kasi oh, ito yung problema natin. Dapat nalalagyan siya ng kaya dapat art paper. Diba?
Tuyo na. Ay.
Hindi, ito, ano ito?
Oo.
Kung malalagyan kasi nakati. Madulas. Wala yung isa.
Ay, baka malaglag yun.
Ang cute to. Here. Baluto si Timmy.
See? Oo.
Yung pati T V.
Here tayo. Ano? Here tayo.
Tatalon talaga yung pusa. Kain.
Nakikipag-appear sila.
Wala wala. Nag-aaway sila.
Gusto mo masama sa video, Timmy?
Yo, ikaw, sumawa ka.
Tumama, hindi tumawa.
Sumama. Nag-aaway sila officially, hindi naglalaro.
Officially talaga.
Nalaro sila. Kaya talaga lang sila maglaro. Hindi kasi, hindi kasi friendly sa mga hayop kaya di mo.
Siyempre, lahat ng pusa tinatakot ko eh. Lahat, kahit puti, kahit itim, tinatakot ko lahat palayo.
Malamang pusa eh.
Kasi nga ang bala. Oh my God, tumawa yung gray!
Ano yan, si Jacob tsaka si Edward Cullen.
Yung, sino yung blue?
Pampa.
Ay, yung ano.
Ito, si Jacob, yun naman si... Ay, hindi, ito si Edward, yun si Jacob.
Bakit nag-isunod?
Ito si ano kasi, di ba maitim si Jacob? Tapos maputi si Edward. Parang American version. Ito, yeah.
Filipino.
Oh, parang Filipino eh, no?
<laughs> Africa. Africa.
This time for love, this time for love, eh, eh.
Ang cute talaga nila.
Oh. Oh.
Alis na.
Oh, ay. Oh. Oh, pakit niya siya. Ay, cute na kita mo siya. Yung pet niya, umaano pa.
Umalo.
Oh. Oh.
<laughs>
Ang totoo.
Oo, ay, tinatalunan niya. Ang cute.
Leslie.
Cute sana sa'yo salita yun. Oh, boom!
Kailan kailan sa scare movie, yung nakikipagsapakan sa
Patay ka dyan!
Tingnan mo, tingnan mo!
pusa.
Magkayakap sila.
Ate, yung marker ko, ginagamit mo?
Baliw tong puti. Orange pala.
Tapos lalayo, tapos babalik. Ay, ang kulit mo.
Oo nga. Oy, Timmy. <laughs>
Ano ba yan, babae, lalaki?
Yung orange babae. Ewan ko yung black.
Paano nalaman?
Siyempre, nakita ko, di ba?
Paano yun? Hindi ko nga alam. Parang hindi ko alam paano sa'yo, diba?
Sus.
Oo, hindi ko nga alam, promise.
Tingnan mo sa baba.
Paano nga? Hindi ko na itsura!
Kasi
Malamang pag ano, oh.
ay, kasi ano,
<laughs>